Ngayon ko lang napansin na yung ugat ng aking halaman, tingnan nyo, naglusutan na sila guys. Nung tinanggal ko yung kurtina kasi nilabhan ko, tingnan mo yung mga ugat. Pumapasok na sa loob. My golly! Hala ka dyan. Tingnan natin sa labas. Oh, yan. Ayan, kaya pala sumusuksok sila dyan. Ayan. Oh, yung aking philodendron na yan, umakyat na. Pumasok sa loob. Hala ka dyan. <laughs> Puputulin, kawawa naman. Ayun. Ayan, nadikit na. Patay tayo dyan. Nadikit na yung ugat. Naghahanap na ng malusutan. <laughs> Paano na yan? Lumaki na kasi siya, oh. Ay, naging masukal na tong bahay namin. Meron pa dito, tingnan mo. Yan, yan. Ugat yan ng ng giant pothos. Oh, see, hanggang taas na yan din. Oh, umakyat na rin ang aking pothos. Andun na hanggang taas. Doon, malapit na sa taas. Hala, ang laki. Ayan, oh, laki. Oh, kinain ng mga uod. Oy, nako, plant mommy lang ang makaka-relate niyan. So, tingnan mo yung bahay namin na puno na sa halaman. <laughs> Toink. Toink. Inoccupy na ng halaman. Wala, wala nang time maglinis kasi busy na sa work.